Yan po ang aking niluto ngayon na breakfast ko. Chow pan rice. Kaya ikaw na lang po ang gumawa ng sarili mong chow pan rice. Huwag ka nang pumunta sa restaurant dahil di ka mabubusog doon. Gumawa ka na lang. Madali lang guys. Ito guys, ang ginawa ko, may halong kaunting repolyo, kaunting carrots, green, green beans at saka scrambled egg. Yan po guys. Tapos, ayun na, isangag mo. Tapos, lagyan mo konting asin. Chow pan rice na po guys. So, pag kumain ka dyan sa hindi ko nababanggitin na <laughs> mga restaurant, di ka dyan mabusog guys. Kaya ako, nag-experiment talaga ako. Yung mga pagkain nila dyan guys, kaya ko naman gawin yan. Bakit ba hindi? Yun, yung ibabayad mo sa pagkain mo, iluto mo na lang, ibili mo ng lulutuin mo, di pa guys, makamura ka pa. So guys, kain tayo. Tapos meron akong burger, binigay po ng kapatid ko, kagabi pa yan. Pero nakakain naman ako, kaya di ko kinain. So guys, kain tayo. Bismillah. Ayun. Ayun, may instant gulay na siya guys. At di na ako nagluto ng isda kasi may itlog naman naman siya. Mm. Basta hindi ka lang tamad guys. Kahit anong pwede mong lutuin dito sa bahay mo. Pero kung tamad ka, asa ka na lang sa magkain doon sa restaurant. Ah, di ka mabusog.
Kulang nga lang ng sahog kasi meron pang mga sweet corn dyan. Pero okay lang. Kasi ako guys, ang ginagawa ko guys, yung rice ko niluluto ko na. Siguro tatlong araw nilalagay ko sa rep. Pinapainitan ko na lang guys. Kaya ito, kung gusto ko ng fried rice na ganito, may gulay, gagawa ako ng chow pan. Kasi guys, isa lang man ako, kaya tamad na ako magluto ng araw-araw. Magluto man din ako guys, pero madali lang. Init-init lang. Ano na kasi ngayon guys ang ginagamit ko, hindi ko na ginagamit yung gasol ko na malaki guys kasi mahal ang gasol. one thousand one hundred fifty, kaya hindi ko na masyado ginagamit. Bumili ako ng maliit na gasol. Yung ano, butane. So yung butane guys, kailangan tipidin mo rin yung butane kasi kung lagi-lagi ka nagluluto, siguro dalawang araw maubos. Mm-mm. Pareho lang guys, kailangan marunong ka lang magtipid. Kaya lang naman, yung butane, makakabili ka ng gasol na one hundred. Yung ano niya, yung, yung gasol niya na maliit. Yung one hundred, apat ang mabili. Eh, yung malaking gasol, hindi ka makakabili ng tingi-tingi.
Kaya ito, mula nung umuwi yung kapatid ko sa Manila, ako lang mag-isa. Bumili ako ng guteng. Ito na yung ginagamit ko ngayon. Kasi doon sila lumipat sa isang bahay na tinatapos nila. Kasi ako guys, matipid talaga ako kasi alam mo na guys, yung mag-isa ka lang, wala namang bumubuhay sa iyo. Binubuhay mo ang sarili mo, kailangan mo magtipid. Tapos kung may lulutuin ako na yung medyo matagal maluto, doon ko sa labas, doon sa dirty kitchen ko. Basta guys, kung hindi ka lang tamad, lahat gustuhin mong kainin, makain mo. Ako guys, medyo tamad din ako, pero na ano ako na sayangan ako sa YouTube ko. Sabi ko na simulan ko na, kailangan tuloy-tuloy ko na hanggang sa dulo ng walang hanggan. At totoo lang guys, tamad ako magluto. Pero ngayon, nainganyo ako magluto. Kasi madali lang. Kung yung hindi ko alam, makita ko man din diyan sa mga ibang mga uh, vlogger na nagluluto. Tapos, kung gusto ko, gagayahin ko para i-content ko. Yun nga lang guys. Minsan walang kumakain sa niluluto ko. Kasi di ko maubos.
Pero yung, nandito yung kaibigan ko, yung nagtira diyan sa kabilang bahay. Masaya siya kasi lahat ng niluluto ko, binibigyan ko siya. Hmm. Sabi niya, ate, bakit kami nagluluto ng ganyan? Sabi ko, kasi hindi mo alam, nag-YouTube ako. Sabi niya, ah, tapos, yan sabi ko ang aking content, yung niluluto ko. So, masaya siya guys. Kasi, ganito, ganitong kinain ko na, no? Ang niluto ko na chow pan, estimate ko sa dalawang tao. Kasi hindi ko naman maubos na alangan itapon ko. Para makakuha din ako ng ano, pahala, sabi ng Islam, pakain ko sa ibang tao. Eh ngayon, nandito man yung kapatid ko. Sila. Kasi guys, alam mo, ngayon guys, parang nag-i-enjoy ako sa aking pagluluto. Parang naglalaro lang ako. Ngayon guys, siguro hanggang dito na lang at tapos ko na yung aking chow pan rice. So, magpapaalam ako guys at hana po ang aking inihiling sa inyo guys. Kaunting tulong lang po guys. Sana po i-subscribe niyo ang aking YouTube channel. At huwag po niyo, lagi po niyong panoorin ang aking mga video at maraming salamat ulit sa inyong walang sawang suporta. Bye-bye. At kagaya ng dati, ang aking wish, lahat po tayo ay nasa good health at may kakainin. Yan lang po guys. Bye-bye.